Ayan, magandang umaga sa ating lahat. So kukuha tayo ng tupa ngayon dito sa Cuyapo, Nueva Ecija. So doon natin siya isasakay mamaya. Pumunta, papunta pala ako eh. Asa kan pa lang tayo eh. Boundary nila ng Talavera. Okay, so ito maraming palayan dito. So tara na. Ayan, nandito na tayo guys sa bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija. So three minutes lang sabi nga ni Google Maps natin para makarating tayo dun.
Ganyan.
Mm.
Sa kon kasi, sa mga ganyan, lalo pag nag-leader, meron kasamang twenty, ganun kung marami, twenty, siya ang guide doon.
Mm, guide siya. Oo.
Wala, wala yung itim eh. Nasaan kayo yung itim? Makikita mo yan, bossing, andun, magkakasama lang yan.
Hindi nga, hindi nga sila, kon lang, konting layo lang ng isa eh.
No, tatakbo na naman.
Ah, gumagano na. Nag-iingay na.
Ito kasi, itong mga to, ang guide naman nila ito.
Mm, yung puti.
Oo.
<laughs>
Hindi tulad yung kambing hiwalay.
Oo.
Sauliin ko na sila, bossing.
Sige, boss.
Pakainin mo na lang pagkukuha ng bossing, tayo hindi pa sila masyadong kumain.
Papawala ko lang dun yan. May kulong-kulungan dun eh. Sa amin eh. Yeah.
Hawakan mo, boss.
Yep.
Pauliin ko ito. Magpapaligo rin ako ngayon.
Hello. Na. Punta kayong Gabaldon?
Saglit, saglitan na lang itong hintayin, mga dalawang buwan na to.
<laughs> Pwede na.
Oo.
Yeah.
Lalayo-layo na itong malili.
<laughs>
Pag doon na sa bossing, presyo nito nasa four five siguro.
Ayan, so pa pauwi na tayo. Bali two hours ulit ang biyabiyahin natin. Kasi napakalayo nitong uh, Cuyapo sa Gabaldon. So ito pala yung nakuha nating dalawa. Si Whitey, ayan o. Sumisilip-silip siya oh. Tapos si Blackie. Ayan ito. Ayan, so silang dalawa. So napakamura kay Boss Fernandez. Ah, uh, ng tupa. Ah, uh, mantakin mo kwan lang. Ah, uh, mayroon siya tinitinda three five at three eight. So Uh, ililink ko lang din sa description below kung saan nyo pwedeng makontak sa messenger si sir, at ilalagay ko na rin yung contact number niya uh, sa ibaba sa description below para makita nyo rin, para kapag need nyo na malapit lang kayo dito sa, uh, sa Nueva Ecija lang din kayo or sa Karatig probinsya, ayan, makakuha kayo sa kanya. Uh, apakaganda, dumalaga to. Pero yung dumalaga niya kakasya dito sa crates na to. Dalawa tong nakuha natin na to. Ayan, si Blackie. Hello ka, Blackie. May pangalan na kaagad, ayan. So, ayan. Napaka, napakabait ng ating seller na yon ng tupa. Saka sa Pangasinan niya daw to inaangkat. Uh, kinukuha. So, ayan, napakalayo. Asa, asa kon tayo ngayon, no? Asa highway tayo ngayon. Um, bali, two hours pa biyahin natin natin nito sa Gabaldon. Uh, ayan, kaya kanina nagmadaling araw tayo. Alas kwatro, umalis na tayo doon para maaga-aga rin tayo makakabalik. So mamaya papakita ko sa inyo kapag pinakawalan ko na silang dalawa. Ayan, marami pa siya doon stock na dumalaga. So, tara na. Let's go. So ayan guys, andito na tayo ngayon sa Natividad. Nag-stop over muna tayo. Ayan oh. Masyadong kan eh. Masyadong malayo. Masakit sa puwet. Makikita yung palayan ng Natividad oh. Lawak. Ayan, so napakaganda nga pala ng tupa kumpara sa kambing siya. Mas matibay to. Mas matibay sa sakit. Kumbaga hindi to kaagad nagtatae, ganun. Hindi kaagad nagkakasakit. So, maya maya, ah, uh, pakita ko sa inyo kapag ganda na tayo. Mga kon pa to. Isang oras pa na biyahe. So, let's go. So, ayan na. Ang pagkikita nila, oh. Me. Oh, di ba? Oh. Nauhaw sila. Oh, di ba? Me daw, oh. Oh, sige, tayo na. Oh. Oh, tayo na. Oops. Oh, di ba? Oh. Ayan na, oh. Kakikit nila, oh. Oh. Di ba? Oh, ayan, oh. Meron na silang kasama. So, next week, kukunin naman natin din yung kwan. Yung iba pa nating alaga.
Bali, bibili pa tayo sa kanya ng mga ilan pa ba? Bali, kukompletuhin natin anim. Anim na, na babae. Anim na babae, isang lalaki. So, apat pa ang kukunin natin doon. Bali, ang nabili ko sa kanya ay uh, tatlo na yung nabayaran natin. So, ayan o, inaamoy-amoy na ni Kwan oh. Hindi malakas oh. Si Whitey at si Blackie. Ayan oh, ganado na siya oh. Yun oh, dami na nila oh. Hmm. Yun, gutom na gutom ah. Ah. So, yan. I hope na makabili, makabili rin kayo ng murang tupa na alagain natin. Ayan, so yun lang sa ngayon. Thank you and God bless. Bye-bye. Lakas! Oh, di ba si Lakas? Tsaka si Ganda, oh, may kapat, may kasama.